si Don Juan sa kanyang ama upang sundan ang kanyang dalawang kapatid. Matagumpay naman niyang nahuli ang Ibo Adarna at nailigtas si na Don Pedro at Don Diego na naging bato sa tulong ng isang ermitanyo. Nakiusap si Don Diego kay Don Pedro na huwag patayin ang kapatid. Kaya, Binugbog na lamang nila si Don Juan at iniwan sa kaparangan. Umuwi ng masaya si na Don Pedro at Don Diego sa Berbanya, dala ang Ibu Adarna bilang karangalan at lunas sa karamdaman ng hari. Nakauwi si Don Juan sa kanilang kaharian sa tulong ng isang matandang ermitanyo. Pinatawad sina Don Pedro at Don Diego ng hari dahil na rin sa kahilingan ni Don Juan. Isang gabi, nakatulog si Don Juan sa pagbabantay sa ibon. Kaya't sinamantala ni Don Pedro na pakawalan ang ibong adarna. Sa takot ni Don Juan na mapagalitan ng kanyang ama, nagpasya siyang umalis para hanapin muli ang ibong agarna inutusan ni Haring Fernando ang dalawang prinsipe na hanapin ang kanilang bunsong kapatid. Sa bundok Armenia sila nakita-kitang magkakapatid. Namangha sila sa ganda ng tanawin at payapang lugar. Sila'y nagkasundong tatlo na manirahan dito. Sa kanilang paglilibot ay natagpuan nila ang isang balong malalim. bumaba ay si Don Pedro. Ngunit dahil sa takot niya, hindi na siya tumuloy. Tulad ni Don Pedro, hindi rin tumuloy si Don Diego. Si Don Juan, na bagamat may takot, ay lakas loob pa rin na bumaba sa malalim na balon. Namangha si Don Juan sa kanyang natuklasan. Naroon ang isang karian sa ilalim ng balon natagpuan ni Don Juan ang magandang prinsesa na si Doña Juana. Pinahintulutan siya ng prinsesa na manatili sa takot nito. Biglang dumating ang isang higante. Hinamon ito ni Don Juan sa isang laban at siya'y nagtagumpay. Sa wakas, muling nagwagi si Don Juan paalis na sila nang maalala ni Doña Juana ang kanyang kapatid. Pumasok si Don Juan sa palasyo na ubod ng kinang. Nakita niya si Doña Leonora at agad na umibig sa prinsesa. Sa gitna na kanilang pag-uusap, dumating ang serpyenteng may pitong ulo na nagbabantay kay Doña Leonora tapang na hinarap ni Don Juan ang serpente. Sa bawat napuputol ng ulo nito ay tumutubo muli. Inabot ni Doña Leonora sa kanya ang basamo na inalagay sa ulo ng serpente upang hindi na pang muli ang ulo ng ahas. Bunga nito ay agad ng sa balon si Don Juan at Doña Leonora kasama si Donya Juana. Naalala ni Donya Leonora ang kanyang singsing na naiwan, kaya't nakiusap siya kay Don Juan na balikan ito. Nang malapit na sa balon si Don Juan ay bigla na lamang pinatid ni Don Pedro ang lubid. Pagtatapos, walang atubiling iyaya ang dalawang prinsipe sina Doña Juana at Doña Leonora na sumama na sa kanila sakari ang derbanya. Pinasundan ni Doña Leonora ng kanyang alagang lobo si Don Juan upang tiyakin ang kaligtasan ng kanyang sintang prinsipe. Nagtamo ng maraming sugat ang bunsong prinsipe. Gumaling siya sa tulong ng alagang lobo ni Prinsesa Leonora mula sa ilog Jordan, ang tubig na pinahid sa katawan ni Don Juan. Dahil sa kabutihan ni Don Juan, siya ay pinagpapala. Mapalad siya na sa kanyang pamamahay nga pabalik ng berbanya ay nakita siya ng ibong adarna. Sa ganda ng tinig ng ibon ay nagising si Don Juan. Pinayuhan siya nito Nakalimutan na si Prinsesa Leonora at magtungo na lamang siya sa Reino de los Cristales upang makita si Doña Maria Blanca na natatangi ang kagandahan. Habang abala noon si Don Juan, labis naman ang pangamba ni Prinsesa Leonora na baka hindi na naligtas ang prinsipe. Ginabayan siya ng mga ermitanyo at isang olicornyo ang nagatid sa kanya sa reyno. Tumagal siya na isang buwan bago narating ang banyo na paliguan ni Maria Blanca, isa sa mga prinsesa ng Reyno de los Cristales na anak ni Haring Salermo.